La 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 la. Tumutunog ang trumpeta, saya sa gubat. Lahat ng kaibigan ni Simba'y nagtipon-tipon agad. Sigaw ng tulong ay naku!
Aba!
Panahon ng pakikipagsapalaran. Tara na! What? Sa tabi ng batis, malamig at malinaw, may napansin si Simba na kakaibang tanaw. Yeah, isang pagong naipit sa gitna ng bato. Kaawa-awa ka, tutulungan kita rito. Dahan-dahan siyang yumuko, may malasakit sa mata. Huwag kang matakot, ako'y narito na. Tutulungan kitang makalaya ngayon. Huwag kang mag-alala, kaibigan kong taol. Ililigtas ang pagong huray. Matapang si Simba sa bawat paraan. Malakas man o mahining mga paa, tumutulong siya ng buong ginhawa. Ililigtas ang pagong huray. Kabaitan ng daan ng gubat tunay. Tibay, tapang at pusong totoo. Walang hindi kayang gawin ni Simba rito. Tinawag niya ang mga kaibigan sa paligid. Tiko, Zuzu, halina't tumulong agad. Sabay-sabay nilang itinulak ang bato. Sigaw ng pagong, nakikita ko na ang liwanag, oo. Ngumiti si Simba, malapit na tayo. Ang gubat umaawit, bughaw ang langit, kay ganda nito. Isang huling tulak, masayang hiyawan. Malaya ang pagong, tagumpay na tunay. Ililigtas ang pagong huray. Matapang si Simba sa bawat paraan. Malakas man o mahinhin mga paa, tumutulong siya ng buong ginhawa. Ililigtas ang pagong huray. Kabaitan ng daan ng gubat tunay. Tibay, tapang at pusong totoo. Walang hindi kayang gawin ni Simba rito. Sa putikan man o sa ilog malawak, liwanag ng tapang ni Simba'y di matitinag. Walang maliit kung pusong dakila, pagtulong sa iba ang tunay na ligaya. Nahi! Ililigtas ang pagong huray. Tapang ang liwanag sa gubat ngayong araw. Si Simba ang leona, matatag at tapat. Bayani ng gubat, ikaw ang sagisag. Ngayon sila'y sayang nagsasayaw sa ilalim ng mga tawa'y umaawa. May pag-ibig, tapang at pagkakaibigan, ang gubat ay kumikislap sa kapayapaan.
Oh!